يا الله يا الله يا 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 الله.
Kanina, ang mga eroplanong pandigma ng Israel ay nagsagawa ng maraming mga airstrike sa Tyre, Lebanon, matapos mag-isyu ang IDF ng paglikas para sa maraming mga sibilyan sa lugar na ito. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na hindi bababa sa limang tao ang nasawi at 10 iba pa ang nasugatan bilang resulta sa mga pambobomba ng Israel. Kinumpirma ng tagapagsalita ng Israel Defense Forces na ang mga airstrike ay nakatuon sa pag-target sa mga militanteng Hezbollah sa loob ng Tyre, kabilang na ang mga depo ng armas at mga instalasyong militar. Ayon sa IDF, na ang mga operasyong ito ay kinakailangan upang lansagin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah sa rehiyon, at lumpuhin ito sa gitna ng labanan upang hindi na ito makapaglunsad pa ng mga pag-atake sa Israel. Nanindigan din ang Israeli Defense Forces na ang kanilang mga pambobomba ay isang tugon sa dumaraming rocket attack ng Hezbollah sa hilagang mga lungsod ng Israel, kung saan binanggit ng IDF na ang mga airstrike na ito ay nakatuon din sa pagbasura sa grupo, at kinakailangang burahin ang mga teroristang ito sa malaking bahagi ng Lebanon. Ang Tyre, isang makasaysayang syudad sa Lebanon at may makapal na populasyon, ay humantong na ngayon sa pagkawasak dahil sa paglipat ng mga militanteng grupo sa lugar na ito, na ginawa nilang primary hideout matapos ang mga pagdismantle ng IDF sa maraming mga pasilidad sa katimugang Lebanon. Ang pagkakaroon ng Hezbollah sa lungsod ng Tyre ay lubos na nagpapalubha sa makataong tanawin, na habang sinusuportahan ng maraming residente ang Hezbollah dahil sa makasaysayang pagtutol nito laban sa Israel at pagkakaloob ng mga serbisyong panlipunan, ang mga aktibidad ng militar ng grupo ay naglalagay din sa mga sibilyan sa panganib. Nagbabala ang militar ng Israel na sinumang malapit sa mga pasilidad ng Hezbollah ay nanganganib ang kanilang mga sarili, na humahantong sa malawakang takot at paglilipat sa populasyon ng Tyre. Ang mga airstrike na ito ay talaga namang nagresulta sa pagkasira ng syudad, na ang mga gusali ay gumuho sa lakas ng impact ng bomba, at maraming mga residente ang nagmamadaling tumakas sa lungsod kasunod ng mga babala ng Israel.
Ipinahihiwatig ng mga ulat na libu-libong sibilyan ang tumalikod sa dating itinuturing nilang kanlungan mula sa labanan, na itinatampok ang malagim na makataong sitwasyon dahil sa pagtatago ng mga terorista sa likod ng maraming sibilyan sa lungsod na ito. Ang mga opisyal ng Lebanese at Israeli ay patuloy na nagpapalitan ng paninisi na ang sitwasyon sa Tyre ay simbolo ng mas malawak na makataong krisis na lumitaw mula sa labanan, na malalim na ang epekto sa mga lokal na komunidad, na ang mga pangunahing mapagkukunan tulad ng pagkain, tubig, at tirahan ay lalong nagiging mahirap habang tumitindi ang labanan, na binibigyang diin ang agarang pangangailangan para sa internasyonal na makataong tulong at diplomatikong interbensyon. Ang dating tahimik naman na bayan ng Aita al-Shaab, na ngayon ay isa ng lugar na kilala sa presensya ng maraming Hezbollah, ay talagang tinuluyan na ng Israel sa pagbura ng bayan na ito sa mapa, na nagbigay na ng matinding galit sa mga militanteng grupo, dahil habang tumatagal ang labanan ay unti-unting lumiliit ang kanilang mundo, na humahantong sa pagkaka-corner ng mga terorista sa gitna ng tunggalian. Ang katalinuhan na ipinakita ng Israeli Defense Forces sa labanan na ito ay nagbigay na sa kanila ng malaking tagumpay, dahil sa tumataas na bilang ng mga mandirigma ng Hezbollah ang nabura sa hanay nila. Isinasaad ng mga ulat na ang Israel Defense Forces ay nakamit ang makabuluhang pagsulong sa kanilang kampanya laban sa Hezbollah sa Lebanon, na ang mga operasyon ng IDF ay humantong sa pagkasawi sa humigit kumulang 2,000 mga operatiba ng Hezbollah, na lubhang nakaapekto sa kapasidad ng grupo na maglunsad ng mga pag-atake sa Israel, na nagbawas ng malaki sa mga kakayahan sa pagpapatakbo ng mga militanteng grupo sa tinatayang 30% sa lakas nito. Samantala, matapos ang mga pag-atake na ito ng Israel sa Lebanon, ang kilusang Houthi sa Yemen ay nagpahayag ng kanilang kahandaan na palakihin ang mga aksyong militar laban sa Israel, na minarkahan ng isang makabuluhang pag-unlad sa patuloy na mga tensyon sa rehiyon, kasunod ng salungatan ng Israel at Hezbollah. Ang deklarasyon na ito ay dumating sa gitna ng isang backdrop ng pagtaas ng labanan, kung saan ang Houthis ay aktibong nakikibahagi sa mga missile at drone strike na nagtatarget sa mga teritoryo at interes ng Israel. Sa liwanag ng mga kaganapan na ito, pinalakas ng mga pinuno ng Houthi ang kanilang retorika laban sa Israel, na binalangkas nila ang kanilang mga aksyong militar bilang bahagi ng isang mas malawak na pakikibaka laban sa kung ano ang kanilang nakikita bilang pagsalakay ng Israel sa mga Palestinian at Lebanese, lalo na ang sunod-sunod na pagkasawi ng mga pinuno ng mga militanteng grupo. Nangako ang tagapagsalita ng Houthi na ipagpapatuloy nito ang mga missile strike hanggang sa itigil ng Israel ang mga operasyon nito sa Gaza at Lebanon, na binibigyang diin ang katapangan ng Yemen na direktang sumali sa umaapoy na digmaang ito sa gitnang silangan.
Sa kabilang anggulo, matapos ang mga pambobomba ng IDF sa mga pasilidad ng militar ng Iran at sa lungsod ng Tyre, ang Ministrong Ugnayang Panlabas ng Iran ay naglabas ng isang pahayag na kinundena ang mga airstrike ng Israel bilang isang hayagang paglabag sa soberanya at sa internasyonal na mga pamantayan. Ang pahayag na ito ay nagbigay diin sa karapatan ng Iran sa pagtatanggol sa sarili, sa ilalim ng Artikulo 51 ng United Nations, at nanawagan sa internasyonal na komunidad na kumilos laban sa pag-uugali ng Israel, na lalong nagpapainit di umano sa sitwasyon. Inilarawan ng mga opisyal ng Iran ang mga pag-atake ng IDF bilang bahagi ng mas malawak na kampanyang militar ni Netanyahu sa rehiyon, na sinabi ng Iran na nag-aambag lamang ang Israel sa patuloy na kawalang tatag sa masalimuot na Gitnang Silangan. Kasunod ng pag-aamok ng Israel sa Iran, ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ay tumawag para sa agarang paghihiganti na nagpapahiwatig para sa isang pinalakas na tugon ng militar nito laban sa Israel, na sumasalamin sa determinasyon ng Iran na pasabugin di umano ang Tel Aviv. Ang mga komento ni Khamenei ay binibigyang diin ang pagnanais ng Iran na mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagpapakita ng kakayahan ng militar. Ipinahayag ni Pangulong Masoud Pezeshkian na habang ang Iran ay hindi naghahanap ng digmaan, ito ay tutugon ng malakas upang protektahan ang mga pambansang interes nito, lalo na ang pagsira ng Israel sa mga instalasyong militar sa Iran. Nilinaw ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na determinado siyang alisin ang banta ng Hezbollah at putulin ang pagkakahanay ng maraming mga terorista sa Iran sa pamamagitan ng pagbomba sa mga grupong ito, na mga kinakailangang aksyon ng Israel upang maging mapayapa sa hinaharap, na binalangkas niya ang mga layuning ito bilang bahagi ng isang mas malawak na diskarte upang matiyak ang dominasyong militar ng Israel sa rehiyon. Kasunod ng mga pambobomba ng Israel sa mga terorista, kabilang na ang mga airstrike sa teritoryo ng Lebanese, ang administrasyon ni Netanyahu ay nagpatibay din ng isang mas agresibong paninindigan na naglalayong i-wipe out ang mga kakayahan ng mga terorista sa Gitnang Silangan, na tinitiyak ang kaligtasan ng maraming mga Israeli. Ang diskarte ni Netanyahu ay lumilitaw na multifaceted, na nakatuon ito hindi lamang sa pagtalo sa Hezbollah, kundi pati na rin sa pagpapahina sa impluwensya ng Iran sa rehiyon, na ang Iran ay tinitingnan niya bilang isang pangunahing tagapagtaguyod ng Hezbollah, at sa iba pang mga militanteng grupo na nagbabanta sa seguridad ng Israel. Ang patuloy na ikot ng karahasan sa pagitan ng Israel at Iran ay bahagi ng mas malaking salungatan sa rehiyon na kinasasangkutan ng maraming aktor, kabilang na ang Hezbollah sa Lebanon at iba't ibang militia sa Yemen, Syria at Iraq.
Ang magkakaugnay na katangian ng mga salungatan na ito ay nagpapalubha sa mga pagsisikap ng United Nations para sa diplomatikong resolusyon na naglalayong pahupain ang digmaan sa Gitnang Silangan. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng Israel sa lungsod ng Tyre sa Lebanon ay minarkahan ng isang makabuluhang tactical na tagumpay para sa Israeli Defense Forces dahil epektibo nilang na-target at pinahina ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah sa rehiyon. Na ang mga pambobomba ay nakatuon sa pagsira sa mga missile at rocket site ng Hezbollah, imbakan ng mga armas, at infrastruktura ng command, na binawasan ang kakayahan ng grupo na maglunsad ng mga pag-atake laban sa hilagang teritoryo ng Israel. Ang mga operasyong ito ay bahagi ng isang mas malaking estratehikong pagsisikap ng Israel na burahin ang impluwensya ng Hezbollah sa Lebanon, partikular na malapit sa mga hangganang lugar na maaaring umatake ang grupo para sa mga cross-border strike laban sa mga Israeli. Sa kabila ng tagumpay ng militar, ang mga airstrike ay nagkaroon din ng makataong kahihinatnan sa Lebanon, na humantong sa mga sibilyan na casualty at maraming mga residente ang lumikas, na pinatindi ng United Nations ang mga panawagan para sa interbensyong tigil putukan upang tugunan ang makataong krisis sa mga sibilyang Lebanese, habang binibigyang diin ang layunin ng Israel na i-neutralize ang Hezbollah bilang isang patuloy na banta. Ang mga pambobomba ay nagsisilbing isang pagpapakita ng determinasyon ng Israel na palakasin ang seguridad nito sa pamamagitan ng makabuluhang pagpapahina sa presensya ng mga terorista na patuloy na nakipagbakbakan sa gobyerno ni Netanyahu. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.